Yung nahuli kong ano, crab, meron siyang itlog tapos nangingitim na siya oh. So ibig sabihin nito, malapit na siyang mapisa ba? Malapit na siyang kumalas sa kanyang katawan. Tapos saka magiging ano na siya, magiging crab na rin itong maliliit na ito. Biruin nyo, ang laki nito, ang laki ng bihod niya oh. Mga itlog niya oh. Ilang libo na o ilang, o nga, ilang libo na piraso din ito kung ano, pakakawalan. Kaya pakakawalan ko na rin lang kasi sayang naman. Masyadong ano na siya oh, nangingitim na, kaya malapit na talaga siyang mapisa. So kailangan pakawalan ko na lang to. Ano sa palagay nyo? Di ba tama lang na pakawalan ko siya? Kasi kung yellow pa ito, matagal pa. Kung yellow pa lang yung itlog niya, matagal pang mapisa to. Pero ngayon ganitong uh, nagbablock na siya, oh, malapit na siyang humiwalay. So magiging crab na rin yan after uh, one week, two weeks, ganyan. Kaya ito, pakakawalan ko na rin. <clears throat> Ito. Ito, pakakawalan ko, sandali lang. Ito, pakakawalan ko na ha. Nakaikis pa ang aking kamay oh. So, pakakawalan na. Punta lang ako doon sa medyo malalim. Yeah. <clears throat> Sandali lang. At mahina ang... Ayan, pakakawalan natin doon sa malalim. Pakakawalan ko na kasi sayang naman talaga, maraming crabs pa ito na ma... ano? Kapalit. So ngayon, pakakawalan ko na. Ito, tingnan nyo.
Yan, pinakawalan ko na. Pinakawalan ko na kasi sayang talaga yun. Marami pang papalit nun. Ilang libong alimasag pa rin yun kung hindi ko kinuha. Yan, kaya ito ngayon, hahanap na lang ako ng kapalit niya. So, hahanap na lang kapalit. Andito, andito pala yung pinakawalan ko, dito oh. Wala na, hindi ko nakita. Kamali na ako ng tansya kung nasaan.